Hello guys! It's coloring day today kay Lola ngayon. Ito, i-ano natin. Kita yung mukha niya. Yan. Kukulay tayo ng buhok ni Lola. At kasi kailangan na rin natin siyang paliguan. So isasabay na natin itong pangkulay. Ayan, hahalo natin to. Sa amoy ano?
¿Cuál es esto? <laughs>
Amoy I'm just in a telephone, Miriam. Amoy ihi ni Lola, ammonia. <laughs> Ganito. Yan. Lagay natin ganyan. We're gonna color your hair, Miriam.
Yeah, just a minute.
What? Yan, tapos may mix natin dito. Yan. Ito pala yung kulay na number ni Lola, yung blonde. L'Oreal. L'Oreal. Yan. Tapos may mix natin. Mix natin ganyan, oh. Eh, lalabas na! Lalabas na! Lalabas na! <laughs> How's your cigarette, Miriam?
I mean,
Is it fresh? How's your cigarette? Is it fresh or no?
what?
Is it fresh, your cigarette?
Yes.
Otherwise, we're gonna change it. We're gonna complain if it's not fresh.
What?
Ayan, halo-halo muna natin. Tapos lalagay natin, papalitan natin to. Tapos lalagay natin ito. Ayan. Ayan. Shake-shake muna natin para mahalo yung solution sa loob. Tapos papahid na natin sa ulo niya. Hate na hate kasi ni Lola na maligo.
Really?
Kapag, Ken, kapag,
<laughs>
you want a ashtray? Okay, just now. Kapag pinapaliguan ko siya, yun lang ang time na nag-aaway kami. Yan. <laughs> Kailan pa siya ng last na ligo? Last week yata. Alam naman nilang mga anak niya na hate niya talaga maligo eh. Galit na galit siya.
You,
At saka ako pinipilit ko lang siya. Pero sila, yung mga anak niya, ayaw niya.
my.
Kung ayaw niya, wag mo siyang pilitin, sabi. Eh talagang hindi ko na kaya yung amoy eh. Amoy dilis na talaga na o daing na nasira eh. Yan. So, ayusin muna si Lola.
Okay, we put this.
Show me.
Put this on. And we put potato, carrots, and salt and pepper. And then we put it into the oven. Oh, yun guys. 5:30 na. Nagtapon tayo ng, ano, nagyosi pa si Lola. Ngayon, away na kami ni Lola. Paliguan muna natin siya. Yun, nagyosi kanina dun sa labas. Yan. Mainipin kasi siya eh. Kaya, ngayon, start na ng away. <laughs> Hello, hi! Sion! Okay, Miriam, you need to stand up and sit here, okay? We're gonna wash your hair.
When wash it.
Just now. Yeah. We got hot water, we got all. Okay? We wash it. Always we wash it. Umpisa na ng away. Tararay-raray-raray-ray-ray. Is it kef, Miriam?
Yeah.
Hold here. You hold here. And take this off. Wait, hold here, hold here. Come on. Hold, stand up, and sit here. Turn round.
Oh,
Yeah, here. Sit here.
oh.
Yeah.
A few moments later.
Oh, siyam no, Miriam. How do you feel now?
Lovely clean.
You feel clean and fresh. Nakon?
Uh-huh.
Oh, buti na uto ko, hindi nagalit masyado.
Mm-hmm.
Ani, I'm singing, Miriam.
What?
I'm singing.
Mm.
How's the chocolate? You like the chocolate? Ah, nice.
Have some.
I will. Thank you, Miriam. Now we're gonna do the blow dryer, okay?
Okay.
Yung blow dryer natin si Lola. Di kami gaano nag-away ngayon, nauto-uto natin. Sabi ko, darating yung, tinatanong niya kasi nanay niya. Sabi ko, darating bukas. Kailangan maganda ka. Sabi ko.
Yeah, some.
Hair blower, okay? Okay, blower muna tayo. How is your hair, Miriam? You like it?
Yeah.
Yeah, beautiful, eh?
Sure.
Because you are pretty also.
Thank you.
Of course. You know how much you pay outside to the hairdresser with this hair color?
Mm-hmm. Mm-hmm.
200 shekel.
Well,
Yeah, for me, it's half the price.
<laughs> yeah.
Huh? So you must pay me 100 shekel.
I don't talk about money.
No, it's free, Motek. It's free. It's free. Oh, it's soft and nice. Nakon?
Nachon.
You know I'm joking.
I know, I know.
Where is your
Sense of humor.
humor, sense of humor? Ah, buladas.
A few moments later.
Yan guys, at natulog na si Lola. Sa wakas, namiss ko tong ano na to, yung background ko na to. Yan, ang tagal ko hindi nakapag-vlog at hindi ko na ilagay itong vlog natin background yan. Wala, na-share ko lang kasi dito ako lagi nagbo-vlog noon. Yan, sa mga lumang video ko. Anyway, at pag-usapan naman natin ngayon itong kung bakit tayo na-demonetize. Yan, yung ano ko po, channel dito sa YouTube ay na-demonetize dahil 6 <laughs> months ako hindi nakapag-upload. Ayun, nagpupuyat si Lola. Tapos sa pagpupuyat niya, and parang yung nasanay na tayo sa routine na yung ano eh, walang vlog. Hindi ka na nag-edit. So tatamarin ka na, ganun. So hindi naman ako nag-ano doon, hindi naman ako nagsisisi kasi ano naman, hindi naman habol natin yan yung pera eh. Kasi konti lang naman ang kinikita natin dyan sa pagbablog. Mas priority pa rin natin itong trabaho natin dito sa Israel as a caregiver. Tutusin na share ko na yan sa dati kong vlog. Yan, share ko dito kung magkano. Yan. Mababa lang ang sahod sa ano, YouTube natin sa akin ha. Kasi mababa lang, ilan lang naman yung views natin. Hindi naman million-million, hindi naman 100K. 3, 4 digit lang ang ano, ang views natin. Minsan nga 3 digit nga lang eh. Well, anyway, hindi naman tayo nag-focus doon. Focus lang tayo sa pagbibigay ng information sa buhay ko dito sa Israel at memories ko. Yan, ma-demonetize man, wala akong sakit ng loob. Ganon. On and off man, di ba? Pero nagpapasalamat ako sa patuloy na nanonood sa atin at sumusuporta. Andiyan pa rin kayo. At kahit kaunti man kayo, eh sabi ko nga noon nung nag-uumpisa ako, 100 na viewers lang, view per load, masaya na ako. Kaya ganun din ako ngayon, masaya na ako doon. At hindi ko naman na hinahanap yung ano eh, malaking views, malaking pera. Well, bonus na lang yung pera, syempre. Pero yun, na ano ko lang, na mas malaki pa rin yung kinikita ko dito sa pagiging caregiver kumpara sa pagbablog. Naisishare ko lang naman sa inyo yung mga info, yan, sa mga nangyayari dito sa akin. So, ngayon, gusto ko lang magpasalamat yan. Inuulit ko, paulit-ulit na. Thank you, thank you sa inyong lahat sa mga sumusuporta. Salamat sa panonood. Ako si Orly. Magpapaalam na ako dito sa Israel. Lehitraot. Bye-bye!